Ngayon nga ay schedule ng aming mga chikiting para sa vaccine nila.
Pero
Pero parang iniisip ko pa lang, parang ayaw ko nang tumuloy. Paano ba naman sabay pa sila magpapa-vaccine today?
na
Naku po, good luck na lang talaga sa bulsa na. At hindi nga ako makakain dito kasi nga parang ayoko nang tumuloy talaga. <laughs> Kaya nag-Milo na lang ako. So ayan na nga, pagkatapos naming paliguan yung mga chikiting, nag-prepare na rin kaming mag-asawa. Tignan mo naman tong bunso ko, nakatulog, nakakahintay. Anyway, nandito na nga kami sa pedya ng mga bata.
At
Dito nga pala ang pedya nila sa Notre Hospital. At habang naghihintay nga kami ay tignan ko muna kung anong height ng anak ko.
tinignan
Naku, Diyos ko. Simula kasi noon, hindi ko pa alam ang height niya. Diyos ko naman.
You did not say hi to Doc pa eh.
Wala pa hi. You did not even say hi. You went straight to the lollipop.
Hi ka muna kay Doc!
You say hi muna.
You say hi muna, Doc.
Eh, you're so pogi.
Hi!
Halika dito. You come here, come here.
<laughs>
Kamukha ng nanay.
Buti na lang.
Buti lang, di kamukha ng tatay. Sana kaboses ng tatay.
Ayun na. Kaboses niya talaga.
Ilang months na nga ang nakalipas bago ko pinavaccine itong panganay ko. Kawawa naman.
Paano
Naman kasi sobrang bigat sa bulsa ang magpa-vaccine ng bata. Diyos ko, aminin nyo, di ba?
Well, i-refer natin sa opto.
Tusok na.
Uy, ano daw, ano daw?
<laughs> Okay.
Don't tusok daw, Liam.
Don't tusok daw.
Don't, uy, wawa naman si Liam.
Dahil nga ngayon lang nagpa-vaccine ulit ang panganay namin, Diyos ko, mga mamis, tandaan nyo to.
Dahil
3 years old pa lang yung anak ko. Ang alam ko mga 4 or 6 months na hindi pa namin napapavaccine yung anak namin.
ko. Eh, hindi pala kasi kailangan
Pala pwede yun. Kailangan dire-diretso ang vaccine niya. So ang ginawa namin, yung mga kulang niyang vaccine, hinabol namin.
yung so ang kaya kung mapapansin mag yung niya.
Vaccine niya today is dalawa. Mapapansin niyo dito sa video, magkabilang balikat vaccine. Syempre, dalawang vaccine yan, dalawa ding babayaran. Naku po, good luck na lang talaga kay daddy, haha.
Other side. Come on, para done na.
Wow, galing ah.
Other side, other side, other side. Oh, ang galing. Oh, I'll put this one. I'll put para pantay yung iyak. Para pantay yung iyak. Mo, para pantay. Ay, Diyos ko, mag-Hot Wheels.
Wow! Hot Wheels daw?
Okay, you're done, you're done.
Ay, okay lang yan.
Okay. Oh.
Di ba, sanay ka naman papalo?
Okay.
Oh, yay! Oh, tignan mo, tignan mo.
Oh, may lollipop ko ulit. Isa lang kayo, baka mawa.
Ano, ready ka na sa bill reveal? Reveal?
That is green eye.
Hello. Habol natin. Ay, 80.
Ano? <laughs> Magkano, magkano, magkano?
80.
Oh no! Oh no!
So, ayun na nga, nagbayad na kami kanina. Nakita niyo naman kung magkano yung binayaran namin, di ba? Buti nga nakakakain pa kami dyan eh. O sige na, bye na.
Big five.